Good morning. So, punta tayo ngayon sa ano, deliver tayo ng donut ngayon. So, sa event ni Christian Bautista. So, morning, morning. This is yung mga dala ko for Christian Bautista event. Yan. Medyo matraffic lang ang EDSA. So, kagahan. Morning, morning. Para sa on the way sa event ni Christian Bautista. Deliver tayo ng donuts here in G M A seven. Yan. Hmm. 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 Okay. Here in G M A Networks. Yan. G M A Networks Studio. Yan. Okay. Ano na? Ayan lang nasa ano. Okay, done na tayo mag-deliver sa G M A. So, ayan. Sponsor po tayo ngayon ng G M A sa ano ni Christian Bautista. So, di na tayo pumasok kasi mamaya pa yun, matagal pa. Huwag na natin antayin. So, galing na tayo dyan sa loob. So, yun. Pwede na tayong umuwi. Okay, after. Let's go na. Tapos na tayo mag-deliver. Uwi na tayo. So, yan. Studio two. Herman Moreno Studio. Yan. There we go. It's a, it's a, it's a, it's a. So, let's go na. Uwi na. Yan, Jimmy seven. Yan, this is Jimmy seven. Bye-bye. Uwi na tayo. Tapos na tayo mag-deliver. So, Donut Park lang ang malakas.
So, ayan. After natin mag-deliver, so hanap tayo ng mapagkapihan. Medyo matraffic na yung EDSA. Traffic na siya. Dami na. Pumapasok. Morning na morning, dami pumapasok.